Hello mga kajuit! Welcome na naman sa episode ng ating cooking vlog na kung saan ang lulutuin ngayon ay beef adobo with flakes. So ayan, sinalang na natin yung ating lutuan at lalagyan lang ng mantika. Ilagay na ang pangunahing sangkap gaya ng bawang at sibuyas. Pagsasabayin ko na sila na igigisa. Bali ribs ng baka ito mga kajuit. Ito yung natira kong sa niluto kong beef barbecue. Gigisahin lang ito at uh, ating palalambutin. Ang laki nitong buto dahil uh, wala akong pang hiwa ay kinuha ko na lang yung mga laman. Atin muna itong takpan hanggang dalawang minuto. Ayan mga kajuit, after two minutes, uh, pwede natin lagyan ng soy sauce para lumasa yung karne. Maglalagay din ako ng kaunting tubig. At saka takpan ng hanggang uh, thirty minutes para malambot na malambot siya mga kajuit. Dahil masarap sa adobo ang uh, malambot na malambot. Pwede lang yung naghihiwalay na yung laman. Maglagay rin ng bay leaves mga kajuit at pamintang durog. Kulang pa yung lambot niya kaya't palalambutin ko pa ng hanggang fifteen minutes. Ayan, after uh, fifteen minutes mga kajuit ay uh, malambot na yung karne ng beef. Kaya't uh, pwede nang maglagay ng suka. Kaunting suka lang yung ating ilalagay. Ayan mga kajuit, after na matagal na pagpapalambot, lumambot din yung karne. Kaya uh, pwede na natin ilagay yung uh, flakes para lumapot yung sabaw. Ayan, halu-haluin lang natin. Ayan, luto na ang adobong beef ribs with flakes. Hmm, yummy!